Kung bakit ko to ginagawa ngayon. Okay, um, magandang araw po sa inyong lahat. Doctor Yumol po ako. Ako po ay pinanganak at lumaki sa Basilan. Ako po ay lumalaban sa korupsyon at illegal na droga sa bayan namin, sa Lamitan City, sa Basilan. Um,
Good morning, good afternoon, good evening sa lahat dyan guys, worldwide, nationwide. Once again, welcome here at J V R T V. Bago pa man nagawa ng gunman na si Doctor Yumol, matinding galit na pala ang tinatago nito. Kaya nagawa niya ang naturang krimen. Sa kanyang adbokasiya laban sa droga na kailangang malaman ng kanyang kababayan bago pa man mag-eleksyon noon, na sangkot nga daw sa illegal na droga itong dating mayor ng Lamitan Basilan na si Rose Furigay at ang kasalukuyang mayor na asawa ni Rose na si Roderick Furigay. Ito ay kuha natin mismo sa kanyang social media post. Kung ano man ito, yan ang ating alamin sa video na ito. Pero kung uh, bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo naman sanang kalimutan na i-subscribe ang J V R T V.
Nakatulog ng maayos kagabi kasi pinag-isipan ko po talaga kung gagawin ko tong video na to at ilalabas ko tong mga dokumento na ihahain ko sa inyo ngayon. Uh, isa po kasi sa mga bagay na nagtulak sa akin kung bakit ko to ginagawa ngayon, tong video na to, ay dahil uh, nabanggit sa akin na nag-comment ata si R J Nieto ng Thinking Pinoy na parang wala akong maipakitang ebidensya doon sa mga alegasyon ko tungkol sa involvement ng ilang mga pulis sa Crame at ang illegal na droga sa bayan ng Lamitan. Okay, so start ho tayo. Uh, sino po ba ang tinutukoy ko dito? Ipa-flash ko po sa, sa video na ito. Ang picture ho ng mag-asawang mayor at vice mayor uh, Furigay. Ang vice, ang mayor po ngayon namin ay yung babae po, si Rose Furigay. Uh, mayor po namin siya for three terms or nine years. Ang asawa po niya ay vice mayor, nagpapalitan lang po sila. So for almost eighteen years sila pong mag-asawa ang nakaupo sa bayan namin sa Lamitan City. Sila po ay mga Liberal Party, oh, mga partido po ito ni Leni Robredo. Uh, magmula nung pumasok sa politika yung mga yan, yan po talaga ay mga Liberal Party. Kaya lang po nung nanalo si Pangulong Duterte at nangampanya laban sa droga, uh, nakakapagtaka bigla silang naging uh, P D P, uh, P D P, yung partido ni Pangulong Duterte. So ito po yung mga litrato nila at ng kanilang mga pamilya at mga anak. Okay?
So tingnan nyo mabuti ang mga pagmumukha ng mga yan. Okay. So ano po ba ang uh, gist po o, o laman nitong video na to? Uh, gusto ko pong ipakita sa inyo kung gaano po kalawak ang usapin ng droga sa bayan ng Lamitan to the point na umaabot siya hanggang Crame at meron pa silang mga tao sa uh, Senate media, no? Um, ito pong unang picture na ipapakita ko sa inyo, ito po yung tinatawag nilang drug clearance, no, or certification. So kung makikita po ninyo sa may pinakaibabaw na bahagi ng picture, may nakabilog. Uh, sabi po sa papel na yan, yan pong certification, yan po ay galing daw po sa P N P, sa Crame, sa Drug Enforcement Group. Ang laman po nito, ito daw po ay sinecertify na wala pong mga derogatory record sa office ng Drug Enforcement Group ng P N P ang mag-asawang Furigay. Lalong-lalo na si Mayor Rosita Furigay at ng kanyang asawa na si Vice Mayor Roderick Furigay. Pinirmahan po yan, nasa ilalim po, makikita nyo, nakabilog. Pinirmahan po yan ni uh, Police Lieutenant Colonel Crisel Cainong. Tapos naka-certified true copy pa po yan. So ito pong papel na ito, dokumento, ay isinumite po ng mag-asawang Furigay sa Office of the President. Isinumite po nila yan sa Ombudsman, sa D I L G, sa P N P, sa lahat po ng ahensya kung saan ako ay nagsumbong upang imbestigahan ang kaso ng droga na uh, kinasasangkutan nitong mag-asawang Furigay na to. Lahat po yan, lahat po ng opisina na yan ay pinasahan nila ng papel na yan upang linisin ang kanilang pangalan. Ito po ay uh, na-issue noong September twenty, uh, twenty nineteen.
Pagkatapos nga daw makakuha ng drug clearance ang mag-asawang Furigay, ito ay kanilang nilinaw na cleared na sila at wala nang akusasyon tungkol sa droga. Pero itong si Doctor Yumol ay nakakuha ng kopya mismo sa Drug Enforcement Group na itong mag-asawa ay hindi pa kumpirmadong malinis ang kanilang clearance. Narito ang kanyang pahayag.
Sa kasamaang palad para sa mag-asawang Furigay na to, nakakuha ho ako ng isang dokumento, no? Isang confidential document na nanggaling din po sa uh, Drug Enforcement Group. Ito pong naka-flash po sa screen ninyo ngayon. No, ang kung makikita ninyo sa heading nakalagay sa taas, Drug Enforcement Group Confidential. Okay, so confidential po kasi hindi na po dapat ilalabas ko ito kasi dapat po sa korte ko ito gagamitin. Kaya lang po, kailan po ito lalabas? Kailan po malalaman ng publiko ang pagkakasangkot nitong si Vice Mayor Roderick Furigay sa droga sa buong Mindanao? Kung hindi ngayon, eleksyon po ngayon, kailangan pong malaman ng taong bayan na yung mga nation, mga taong tumatakbo sa national position ay may involvement sa droga dito sa bayan namin sa Lamitan. Okay, so kung makikita ninyo, um, nakapangalan po sa akin yung sulat na yan. Ito po ay pinirmahan ng dalawang uh, opisyal ng P N P. Ang isa ay uh, Police Brigadier General At ang isa ay uh, Chief Intelligence Operations Section. Binura ko po ang mga pangalan nila para sa kanilang proteksyon at kaligtasan. Dahil alam naman po natin na itong mga drug lord na to ay uh, maraming pera at maraming